Sa vlog kong to ay may nanonood pa din at may handang mag-subscribe para manood sa aking mga video. Maraming maraming salamat po! Happy 70 subscriber! Ano nga ba ang mabisang pangtanggal ng garapata ng mga alaga ko? Ito ay subok ko na. Hindi po ito, anong tawag doon? Endorse, hindi ko to ini-endorse. Wala akong ano dito. Kumbaga gusto ko lang i-share kasi subok ko na. Kumbaga nagamit ko na siya para sa mga puppy ko. Kumbaga nasubukan ko na yung product na to at ito talaga yung mabisa na pangtanggal ng garapata at para hindi sila dapuan ng ganito. Tsaka gusto ko din i-share dito sa inyo yung ginagamit nilang shampoo na ano, kumbaga simula pa lang nang nag-alaga ako ng puppy, ng Shih Tzu, yun na talaga yung ginagamit ko. Kaya subok na subok ko na. Napakalambot sa balahibo nila, napakaganda at mabango siya. Ito na nga po. Ano nga ba ang mabisang pantanggal ko sa kanila ng garapata o yung tinitake nila para hindi sila dapuan ng garapata? Di ba, Chichi? Ang pinapatake ko po sa kanila ay NexGard Spectra. Opo, yun po yung pinapainom ko sa kanila, NexGard Spectra, kasi yun po ay subok ko na talaga. Pag pinapatake ko po sila noon, hindi na po sila dinadapuan ng garapata. Yun. Tsaka po, ano, kumbaga, ano ko rin po sa inyo, kung ayaw niyo po talaga magkagarapata yung mga puppies natin, mga alaga natin, ano, wag niyo po silang papalakarin sa labas or kung saan nyo alam na may mga galang aso kasi minsan doon po nila yung nakukuha. Kahit nga po nasa loob lang ng bahay, eh nagkakagarapata din sila. Gawa ng mga aso na palakad-lakad, hindi po natin maiwasan na may maiwan dyan sa tapat ng bahay natin na garapata, pwedeng pumasok po yun sa bahay natin. Kaya kumbaga, ipatake po natin sa kanila yung Spectra para hindi sila dapuan ng garapata. Yun po kasi ay subok ko na talaga. Ano, wala po akong ibang ginagamit na ano, na pantanggal garapata sa kanila. Yun po talaga ay yung NexGard Spectra. Tapos ang ginagamit ko naman pong shampoo sa kanila ay ito po. Ito ay ang Play Pets. Play Pets, matagal ko na pong ginagamit ito. Ano, puppy pa lang po, isa pa lang po yung puppy ko, yun ay si Chichi. Yun na po talaga yung ginagamit ko sa kanila. Malambot po siya sa balahibo. Kahit na hindi ko na sila ginagamitan ng conditioner. Yun, NexGard Spectra, yung pinapatay ko sa kanila.
Tapos hindi ko talaga sila nilalabas para hindi sila magkagarapata. Kasi alam naman natin na sa garapata, maraming ano dyan, maraming nakukuhang sakit din dyan sa garapata na yan. Pwede silang makakuha ng worm, mga bulate, or pwede rin silang, anong tawag ng iba't ibang virus, mga sakit. Alam ko yung ano, yung garapata din, eh, pwede rin sila magkasakit sa dugo nun. Parang, hindi ko lang sure, pero ang alam ko sa garapata yung pinaka, ay! So, yun guys, yung NexGard Spectra ay alam natin na parang pricey siya. Na, ang alam ko ay ang NexGard ay nagkakahalaga na 700 plus. Hindi ko lang sure kasi bumili ako nung nakaraan, nakalimutan ko kung ano. Kasi bumili ako dati sa Lazada. Minsan natatakot ako sa Lazada kasi baka may peke, pero nire-review ko naman yung ano nila, yung shop nila, kung talagang legit naman. Kaya marami naman nag-o-order. Nakalimutan ko lang yung shop na in-orderan ko sa Lazada. Pwede rin kayong bumili sa ano, sa mga pet supply, sa mga bilihan ng dog food, meron din doon. NexGard Spectra. Yun po yung ginagamit ko sa mga garapata nila para hindi po sila dapuan ng garapata. Kasi nga natabi siya sa amin minsan. Lalo na to si Chichi, eh marunong nang umakyat ng hagdan. Tapos napunta talaga siya dito sa kwarto, nagtatabi. Uy, narinig niya yung pangalan niya. Ayan. Ay! Andito siya. Ayan na naman. Ayan na naman. O, kagatin mo. Sakit-sakit ito. Yun guys. Tapos then, ang suggestion ko lang din, yun. Huwag niyo na siyang ilalabas-labas para, kumbaga, iwas din sa mga garapata. Lalo na kung hindi pa sila nakakatake ng NexGard Spectra. Pero pag may NexGard Spectra naman, pwede niyo igala-gala sa labas or palakarin yung ano. Kasi hindi talaga sila dadapuan yun. Kumbaga, takot ang mga, ano, mga garapata sa ano nila, sa, diyan, sa mga, sa kanila. Kasi nga nakatake sila ng gano'n. So, yun lang guys. Yun lang yung ginagamit ko sa kanila. Yung dalawang product na yun. Yung shampoo nila. And then, yung ano, yung NexGard. Paulit-ulit. Nakailang ulit ako ng NexGard, NexGard. Kasi yun talaga yung pinakamabisang pampawala ng garapata nila. Subok ko na po yun. Sa ilang taon kong nag-aalaga ng kagaya nila, eh, yun yung ginagamit ko talaga, NexGard Spectra. 4 years na sa akin si Chichi. So, nangungulit na naman. Pakita ko.
So, yun lang guys. Yun lang yung ginagamit. Andito kami ngayon dalawa ni Chichi sa kwarto kasi yung mga pango dun sa babae ang iingay. Papakita ko siya sa inyo, sila sa inyo. Halika na Chichi, baba na tayo at ipapakita rin natin sila sa vlog. Bago matapos yung vlog nito, papakita ko sa inyo yung aking mga alaga.
Ito na nga po sila. Nasaan si Bella? Ay, ayun. Ayan, tingnan nyo. Pag magkakasama yung mga yan, nag-aaway-away. Ayan. Ayan. Subscriber.
So, yun na nga guys. Maraming maraming salamat sa panonood. At kung may gusto pa po kayong malaman, just comment para magawan ko po siya ng vlog at masagot ko po yung inyong mga tanong. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat sa aking 70 subscriber. Nagpapasalamat po ako sa inyo. Sa susunod po ulit.